Ang sarap oh, mga gulay oh.
May libre na pong mga gulay, lahat po ng klase ng gulay ay libre lang po yan. May puro pa Ano pang hinihintay natin mga kaibigan?
Ang laki ng chicken.
Kain na na!
Ikot-ikot ako mga kalakbay sa Santiago Night Market. Dito sa Santiago City, Isabela. Pakita ko yung night market dito. Ayan. Nagpapag dahil marami nag-ihaw-ihaw. Maraming pagkain dito mga kalakbay, tsaka drinks. Daming chicken. Tsaka mga palamig. Ito pinagkakaguluhan ah. Ah, calamaris. Ito shawarma naman. Daming palamig mga kalakbay ah. Kaya marami dito papasyal kahit na gabi.
Ang ina kasi, puro ala pag
Kasi tuwing gabi lang talaga to, kaya night market. <laughs> Kasi umaga kasi busy, busy street to mga kalakbay. Dito sa Santiago, Isabela. <clears throat> Sisig pastil. Ano naman yun? Ah, ganun. Milk tea nila oh. three for one hundred lang oh. Ay, ito mukhang masarap to. Sarap ng crab. Putok-batok. Tapos dito sa part na to mga kalakbay, mga okay-okay naman.
Sige, ingat kayo.
Mga garments, okay-okay naman to dito sa part na to mga kalakbay. Sa kabilang dulo.
Saan banda yun? Sa may office din ba?